Ano na, Mars ko, ganyan ka na lang, hindi ka man lang mabibili ng pansarili mo. Aba, bili-bili din ng panty, Mars. Palitan mo na yan ng kakandabutas mong mga panty. So, eto nga, meron ako i-recommend sa'yo. one hundred plus lang to, mga Mars ko, pero seven pieces na siya. Pang isang linggo na yan, ha. Ewan ko na lang kung hindi ka pa magpapalit. So, plus size pala ako, mga Mars ko, and ayan yung fit niya sa akin. And sobrang luwag niya pa, ha. Ayan. Sobrang nai-stretch pa siya. So, kasya to up to two X L. three X L pa nga eh, kasi ano. And then yung dito nga sa pinakapundilyo niya sa singit, alam ko number one na problem nyo rin to, yung sa singit. Sobrang luwag niya din, hindi siya yung nahahapit. Ayan, hindi nahahapit yung sa singit. Kaya naman hindi kayo mamomroblema kung mangangati ba yung singit nyo or mangingitim. And yes, mga Mars ko, totoo, pang seven days mo na to. Ewan ko na lang talaga kung hindi ka magpapalit. So dahil meron na nga siyang one, two, three, four, five, six, and etong seven. Ayan. Yes, one hundred plus lang yan. Kaya ano pa, Mars ko, mag-check out ka na, magpalit ka na ng pante.